Sa aming tahanan, ang kultura ng Pilipino ay buhay at makulay. Ating tunghayan ang ilan sa mga kaugaliang nagbibigay buhay sa aming pamilya. Ang pagmamano ay simbolo ng respeto at paggalang sa mga nakatatanda. Ito ay isang tradisyon na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang karunungan at karanasan. Ang bayanihan ay hindi lamang tungkol sa pagtutulungan, kundi pati na rin sa pagkakaisa at pagmamalasakit sa aming komunidad. Sa pamamagitan ng aming pagtutulungan, nagawa naming solusyonan ang problema at mas lalong tumitibay ang aming samahan. Ang pagsasalo sa hapagkainan ay isang mahalagang oras para sa aming pamilya. Dito kami nagkukwentuhan, nagtatawanan at nagpapatibay ng aming ugnayan. Ang mga kaugaliang ito ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagiging Pilipino. Sa aming tahanan, patuloy naming itinataguyod ang mga ito upang maipamana sa susunod na henerasyon.